Galing Terminal two papuntang Terminal three, one thousand two hundred sixty, ganon?
Mm.
Ano yan?
One two hote.
Kuya, para namang...
Kuya, baka isang libo na lang yan.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am.
Alam,
One one na lang, sige, one one.
Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya one one na lang.
Airport Terminal. Diyos ko po, kung alam ko lang, kuya. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
kung alam lang natin, hindi na tayo nag
Di na lang kami nag-ano, budol naman kayo.
Hindi budol yan, pinaliwanag ko nga sa'yo, kaya tayo umalis eh.
Ano?
Thank you po.
Grabe naman kayo maningil. Terminal three to thirty, Terminal two, one two. Grabe naman yan, kuya. Ano ba yung taxi mo, oh? Oh, one two. Terminal three to Terminal two.
Aksyon Tabloid News, kumikiling sa katotohanan. Balita, serbisyo, walang iwanan. Tinig ng masa, laging handa sa bawat sulok ng Pilipinas.